Nahanap buhay namin, nawawala sa inyo. Ah! General, hanap buhay namin. Nakakala ko sa lakit na kayo, nakita ko. General, ah. Dalawang tangke dyan natin.
Yan, ito, yung kabila.
Oh, haba nito, oh.
General. Eh, nilalatag yan.
Ito, lalatag dito pag ano eh. Anong toto yun?
Hoy! Ka dyan! Kaso-kaso ka pa! Kaso-kaso ka pa! Saan ka ba maglalagay yan? Saan ang ano yan? Sino matanda? Ito, aso. Ay, dami. Ay, ito, kanya lahat yan? Kunin nyo yan, kunin nyo. Bawasan nyo, bawasan nyo. Kanya pala lahat eh. Tama mo. Bon, Bon, kunin mo yan, kunin mo. Jerry! Jerry! Kunin mo yan, dilaw, yung dilaw. Kunin mo yan. Dilaw, oh. Bon, Bon, kunin mo, Bon. Kunin nyo, kunin nyo.
Tagal niyo eh.
Oh. Paano tayo luluwag niyan? Pagka ganyan. Diba?
Meron ng trailer. Nabuwasan, naghihila.
Tagal ka.
Iba talaga pagkagalawang pinutol.
Paano tayo lilinis nito pagka ganito, di ba? Tingnan mo. Ang dami mong ano na ano, mula rito hanggang dito, kanto-kanto. Mahiya ka naman. Pambihira ako.
Sa amin yan, oh. Pagka kinukuha, gagalit kayo. Eh, kayo, perwisyo. Tingnan nyo, perwisyo yung ginagawa nyo. Lagay nyo sa lugar. Pagka kinukuha kayo, gagalit kayo eh. Pero kayo, nakaka-perwisyo. Tingnan mo perwisyo, oh.
Nakaka-perwisyo lang sir.
Tapos sasabihin nyo,
Sabihin, may pinipili din, di ba?
oo. Lalagay mo na yan doon, lagay mo yan, lagay mo.
In short, ayaw lang din paano, padisiplina, ganun lang. Ito pa, Jerry, ah. Tamang ka, ano? Kaapak, eh, masikip, di ba? May street to. Ayun.
Osmeña.
Niya.
Yan, diretso pa dyan.
At gusto ko tumira dito.
Maluwag yung kalye, maganda, no? Kaya lang masikip. Dahil sa obstruction.
Tingnan mo, ano itsura, di ba?
Yan, Jen. Oo.
O tapos, magagalit sa akin pag nakuha. Kasi oo. Ako naman eh, naglilinis lang. Ah, hindi naman para sa akin to eh, para din sa sa kanila eh. O tignan mo yung kalsada, oh. O tignan mo, tambak, oh.
Yun, luluwag na yun.
Saan lalagay nyo ngayon yan? Tanggalin nyo lahat yan. Tumawag tayo ng M T P D eh, hindi pa rin may responde, ha.
Oo.
O tignan mo, ginawa ng bahay, oh.
Ito, Jen, oh.
Oh.
Uh,
Tulungan nyo. Yung mga ano, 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 ano. Kali, ginawa yung bahay. Oh.
bahay na yun, Jen.
Ginawang bahay. Ano? Away gulo. Ano lugar to?
Osmeña.
Peña Street.
Armenia.
Herbosa, Os- Osmeña.
Tignan mo, oh. Ginawang bahay, oh. Hindi na lang makaporma yung mga ano rito. Siguro, baka layo sila ng mga patabang.
Kuya, ano, nirereklamo ko po yung ano, yung bisikleta mo, bakit naman kinuha ninyo dahil nakatabi naman po yung sa gate.
Oh. Oh. Pwede naman yung kunin yan eh.
Kunin mo na isang Kahit wala pong bayad po, wala.
Oo. Di, ako. Wala. Sino sa may bayad? Sabi mo sa akin pag kami nagpabayad. Oh. Tinutuwid lang natin. Ay. Maganda mo. Ay, tignan mo, ginawa ng bahay, oh. O, diba? Ginawa ng bahay.
Babalik din na naman mo.
Ay, si ano? Lan, Lan! Lan, ito, ito, kadiri mo.
Babalik din nila yan eh.
Babalik yan, oh. Tanggalin mo. Ito mo yung mga tao.
Asa ba si Kuya Makoy yung may-ari?
Oo, oo.
Ano
Tanggalin yan, oh, tanggalin. Babalik yan, oh. Babalik nila yan.
Ito marami pang bahay dito. The longest. Grabe naman yung kalsada ginawa ng bahay. Tama ba yan? Sayang yun.
Asan?
Kaya na yung nila
Ginawa ng bahay yan, ah. Ito, pakitabi na rin po ito. Ito, tulog na tulog na tulog pa, oh. Tangaling tapat na, tulog na tulog pa. Oh, maganda, hindi, maga pa lang, maga pa lang. Oh. Oh, ano problema? Nakalimutan mo? Ako rin, nakalimutan ko eh. Ha? Eh, hindi pare, ilagay mo kasi sa lugar. Tignan mo, di ba? O, kunin mo na lang yan. Ito, pag nakakuha mo yan, ha? Huwag mo nang ulitin, ha? Magdala ka lang ng requirement. Ha? O, huwag mo nang ulitin, ha? Pagka kinuha mo, ha? O, sa opisina mo kunin yan.
Opisina sa kuya.
Ito na lang, ito lang.
Osmeña, ano to? Osmeña, ano?
Osmeña.
Herbosa, Osmeña.
Ha?
Herbosa, Osmeña.
O, Osmeña, ano, sa dulo.
Palabas siya ng ano.
Osmeña, ano to?
Ito, oh. Para ma, para lumiwanag, para makita.
Yan, Pacheco, yan. Yan, Pacheco.
Okay. Oh, tingnan mo, oh. Tinambakan niya na lahat dito.
Osmeña Street itong uh, kinalalagyan natin ngayon. Kasama natin ang mga Highway Division, General Sukat.
Alin, ito mga to, oh, kuhanin, kuhanin niyo. Kuhanin niyo, bawasan niyo, pati mga motor, tanggalin niyo dyan.
Panoorin niyo yung mga previous na video natin sa mga arangkada sa namumuste.
Bawasan. Wala na rin madaanan dyan, oh. Hindi, barangay yun eh, mamaya yan. Hindi, may O T R yun.
Tambak-tambak na nila yung mga ito. Audit kasi yan.
Ayan na, lumabas na. Lumabas na yung mga basura. Tingnan mo, oh.